Stop. Gumagalaw. What?
Ako na magsabi. Ah!
Yan sa likod. Guys, ayun na po lahat yung natanggalan ko ng ano. Yan guys, natanggalan ko ng balat na mais. Magkakayod na po tayo ng mais. Hindi pag nakatayo. Ayurin ko na po lahat.
Guys, yung pinagkayuran ng mais, meron pa pong laman niya. No? Gagawin natin ganyan lang. Ayan siya. Oh. Yung mga juice na natitira pa. Kayurin lang natin ganyan ng kutsilyo. Pag paggagawa ng mais, makalat lang talaga guys. Yan guys, sila nyo. Yan, ganyan siya kakalat guys. Pag nagkakayod ng mais. Ay na. <laughs> Ganyan din ba kayo magkayod ng mais guys? Tingnan nyo naman. Pero okay lang yan. Lilinisan na lang muna natin bago tayo mag-umpisa magluto. Guys, mag-umpisa na po tayong magluto. Meron pa ako ditong karne ng baboy guys. Ayan. Yung baboy guys, niluto lang natin sa sarili niya mantika. At ayan, magigisa na tayo guys. Bawang tsaka sibuyas. Tapos guys, itong kinain natin mais. Ay. Lagay po tayo ng tubig guys. Po tayo ng asin guys. Tapos takpan muna natin. Guys, lalabas muna tayo. Kukuha ko ng dahon. Dahon ng malunggay. Guys, ito yung nakuha kong dahon ng malunggay. Dito na natin himayin sa labas. Himayin ko muna siya guys bago ko hugasan. Guys, meron nga pala din ano, talbos ng sili dito. Kumuha rin tayo.
Wag mo na tulit
Konti lang. Dagdag natin. At ayan na guys, lahat ng nakuha ng talbos guys. Hugasan muna natin. Lagay ko na tong talbos ng malunggay, mga dahon-dahon guys. Marami itong nakuha kong dahon. Yan. Pabayaan lang natin kumulo para maluto ang mga dahon guys. At ayan na po guys. Luto na po ang aming pananghalian. Gulay na mais guys. Ginisang mais. Meron siyang malunggay tsaka dahon ng sili. Salamat sa inyong panonood.